Bulto-bultong mga iligal na droga din ang narecover ng ilang mga mangingisda sa Cagayan. Una na dito ang higit uh, three hundred twelve milyong pisong halaga ng uh, umano'y shabu na napadpad sa dalampasigan ng Claveria sa Cagayan. Ang mga ito'y nakapak sa limampung gold tea bags at may markings ng Chinese character. Itinatayang may bigat ang naturang mga ipinagbabawal na gamot na higit forty-five kilos. Higit limang milyong pisong halaga naman ng hinihinalang shabu din ang na-recover sa Santa Praxedes sa Cagayan matapos ang tip ng isang mangingisda. Ang mga ito naman ay nakalagay sa isang team na garbage bag at nang buksan, tumamba ng transparent plastic bag na naglalaman ng posibleng bawal na gamot. Patuloy namang panawagan ng P D E A sa ating mga kababayan na i-report ang mga kahina-hinalang mga aktibidad at bagay sa kanilang lugar at patuloy na makibahagi sa pinaigting na kampanya kontra iligal na droga.